Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw na. So yan, ngayong araw i-update ko kayo kung ano ba yung kalagayan ng ating rabbit simula nung isang araw. Kasi yan, ito na yung ating huling rabbit na manganganak. So ngayon siya mismo na may araw at tanghali nanganganak. Buti na lang hindi ganong kainit, makulimlim lang dito. So yan, hindi pa siya tapos manganak. Tinan nyo naman, masyadong madugo. Yan. So pag nanganganak yung rabbit nyo, huwag nyong masyadong pakikialaman, lilikutin kasi sila nang bahala sa sarili nila. At sa pag nanganganak sila, siya na rin yung bahala sa mga anak niya. So ito, papakita ko sa inyo, papasilip ko sa inyo kung ilan na yung anak niya. Pero hindi pa siya tapos kasi pagdating ko, yan, may lumalabas pa kanina. So ngayon, yan, maya-maya siguro, yan, nagbubunot pa siya ng damo, may kagat pa siya. So ito yung mga anak niya ngayon. Pakita ko sa inyo. Yan. So medyo duming tingnan kasi bagong panganak, madugo pa. So yan, meron pa lang siyang 7. Pagdating ko mismo dito ngayon kasi pumunta akong tanghali kasi magpapainom nga tayo kasi may mga anak yung ating rabbit. So hindi sila pwedeng mawalan ng tubig, lalong-lalo na yung mga bagong panganak kasi mahina yung kumain, malakas sa tubig. Kasi yung parang may dinaramdam pa sa loob nila na may masakit pa, kaya medyo mahina pang kumain. Kaya yan, kailangan laging may damo, saka di dapat nawawalan ng tubig. Kaya pumunta tayo dito sakto. Pagdating ko, merong lumalabas na isa, kaya hindi pa siya tapos manganak. So ngayon, 7 pa lang. In-expect natin dapat mag-minimum ng 9. So baka umabot ng 10. Papakita ko sa inyo yung isa kung anong itsura ng bagong panganak. Ayan. So, malaki. Ay, malikot. So, ayan yung itsura ng bagong panganak. So, pink na pink pa siya. Babalik na natin. So, ayan na. Ito na yung huli nating rabbit na manganganak. Papasilip ko naman sa inyo yung mga nanganak nung nakaraang araw. So, para na rin update sa itsura o kalagayan ng kanilang mga anak. So, ito yung, yan, yung una. Ang tataba. Kuha rin tayo ng sample para makita niyo yung itsura ng 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ito ay, 5 days old na pala to. Tama ba? Oo, tama. Malikot. So, ayan. Tinutubuan na kaagad ng balahibo. So, ito ay sigurado at 100% na kulay brown. Hindi siya black. Magiging kulay brown yan. Pareho nung mother.
Ito naman, ay ganun rin, brown rin to. Ayan. Lumilipad sa akin yung balahibo. So yan, meron tayong 6 dyan. Dito naman sa kabila, update ko rin kayo. Ito naman, medyo malilikot sila. Yan, kita yung kulay, may brown, may gray, at may black. May puti rin. So, syempre, kukuha rin tayo ng sample. Ayan. So, ito naman yung sample dito sa kabila. Yan, yung nasa nyo, noo niya ay kulay puti yan. Tapos ito, black siguro. O black or gray. Di pa natin sigurado. Ito naman yung itsura ng plain white. Talagang ganito lang yung itsura niya hanggang sa paglaki, plain white yan. Yan. So dito naman sa kabila, yun nga, nanganganak pa, hindi pa tapos. Yan. Dito naman may pito. Pito lang yung anak niya. Kagabi lang to. Oh, may nakalabas nga. Tingnan niya, may nakalabas. Ayan, gumagapang. So yung nanay niya kasi nagbubunot pa ng balahibo kasi dinadagdagan niya pa yung pugad. So, ano ba yung dapat natin gawin pag merong nakalabas? So, syempre, kukunin lang natin. <laughs> Ibabalik lang natin. Ganun lang kabilis. At ganun lang kadali. So, yan, pito yung anak niya. Kumpulan. Parang, <clears throat> yun, akala ko patay yung isa. Buhay pala. Sasara lang natin. At ayun na nga muna guys. Hanggang doon na lang muna tayo. So, bye-bye!